Para sa ating headlines ngayon, DSWD nakahanda na para magbigay ng agarang tulong sa mga lugar na maaapektuhan ng Bagyong Marisol. NDRRMC naka-blue status alert o naka-blue alert status na para sa Bagyong Marisol. Court of Appeals nag-issue na ng freeze order laban sa mga individual na sangkot sa maanomalyang flood control projects. Estados Unidos kinondena ang panibagong water cannon attack ng China sa Bajo de Masinloc. Alas Pilipinas nakakuha ng unang kampeonato laban sa Egypt sa FIVB World Championship 2025. DILG magpapakalat ng 50K na pulis para sa malawakang protesta sa September 21. Land Transportation Office kumasa sa utos ng DOTr, mga opisyal obligado ng mag-commute kada linggo. Para sa ating ulat panahon, Tropical Depression Marisol posibleng maging isang tropical storm, isa pang bagyo nagbabadyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility.
Magandang hapon, Pilipinas! Oras po natin ngayon ay pasado alas 5 ng hapon, araw ng Miyerkules, September 17, 2025. Ito si Diana Rupan para sa Balisong News Patrol. Maghahatid po sa inyo ng mga maiinit na balitang nakalap ngayong araw. Live na rin po kaming mapapanood sa ating official YouTube channel para lagi kayong updated sa mga balita at bagong kaganapan. Narito na ang mga detalye ng mga balita. Nakahanda na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa kanilang quick response para makapag-abot ng agarang tulong sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng Bagyong Marisol. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, ready to deploy na ang nasa mahigit 2.5 milyong family food packs, 114 o 114,000 ready-to-go eat or ready-to-eat food boxes para sa mga maaaring ma-stranded dahil sa sama ng panahon. Bukod dito, mahigit 313,000 na non-food items gaya ng kumot, hygiene kits at modular tents ang nakastandby na para sa mga pamilyang lilikas sa evacuation centers. Ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pag-ibayuhin ang disaster preparedness ng bansa. Samantala, tiniyak naman ng ahensya na mahigpit ang kanilang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan at NDRRMC habang nakikipag-ugnayan din ang ahensya sa PAGASA para sa pinakahuling lagay ng panahon. Nananawagan rin si DSWD o ang DSWD sa publiko na manatiling mapagmatyag at sumunod sa abiso at direktiba ng mga LGUs para sa kanilang kaligtasan. Samantala, itinaas na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ang Blue Alert status sa Operation Center nito simula alas 8 kaninang umaga bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Tropical Depression Marisol. Ayon sa NDRRMC, layunin ng alert level na tiyakin ang agarang koordinasyon at pagtutok ng mga kaukulang ahensya sakaling magkaroon ng pagbaha, trapiko at iba pang epekto ng masamang panahon. Nakatalaga na rin ang duty officers mula sa AFP, PNP, BFP at PCG, katuwang ng Office of Civil Defense. Patuloy naman ang pagpapakalat ng mga babala at abiso sa pamamagitan ng social media at regional offices upang matiyak na maabot ang mga apektadong komunidad. Samantala, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang bahagi ng Northern Luzon.
Samantala, naipa-freeze na ang bank accounts ng 26 na mga dati at aktibong personnel ng DPWH at private contractors na sa umano'y sangkot sa maanomalyang flood control projects sa Bulacan. Kinumpirma po yan ni DPWH Secretary Vince Dizon nitong Martes. Ayon kay AMLC Executive Director Matthew David, nakapag-issue na ang Court of Appeals ng freeze order sa 135 bank accounts at 27 na insurance policies sa ilang mga personalidad na una nang hiniling ng kalihim na mabigyan ng freeze order. Ito ay upang masiguro na intact umano ang anumang assets habang patuloy na isinasagawa ang malalim na investigasyon. Kabilang sa listahan sina former Assistant Regional Director Henry Alcantara, dating District Engineer Bryce Hernandez, Assistant District Engineer JP Mendoza at mga kontraktor na sina Sally Santos ng Sims Construction Trading, Cesara Rowena Discaya at Pacifico Discaya ng St. Timothy Construction Corporation at Mark Alan Arevalo ng Wawao Builders. Ang freeze order ay epektibo hanggang 30 araw at binigyan din ng mga bangko ng 24 oras para ipagbigay alam sa AMLC ang remaining value na nilalaman ng mga nasabing accounts. Ayon pa sa ahensya ng DPWH, ang Bangko Sentral ng Pilipinas lamang ang may kapangyarihang mag-monitor at mag-imbestiga ng mga fraud-related activities sa ilalim ng AFASA. Nakahanda ring tumulong at makiisa ang BSP sa kahilingan ni Dizon na tignan ang posibleng money muling activities ng mga personalidad na nauna nang sinampahan ng reklamo sa Office of the Ombudsman. Samantala, kinondena naman ng Estados Unidos ang panibagong pag-atake ng Chinese Coast Guard gamit ang water cannon laban sa barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal nitong Martes, kung saan isang Pilipino ang naitalang sugatan. Ayon sa US Ambassador Mary Kay Carlson, malinaw na agresibong aksyon ito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pinuri rin niya ang Philippine Coast Guard sa pagtanggol sa soberanya at karapatan ng mga mangingisdang Pilipino o Pilipino. Sa pahayag ni PCG spokesperson Commodore Jay. Tarriela, nagda-deliver umano ng gasolina at supplies ang mga barkong ng BRP Datu Gumbay Piang o MMOV 3014 na nasa ilalim ng pamamahala ng BFAR sa mga mangingisda bilang bahagi ng programang Kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda nang mangyari ang pag-atake. Batay sa ulat, umabot ng halos 29 minutes ang pambabato ng tubig ng CCG 520 na nagdulot ng pinsala sa BRP Datu Gumbay Piang at pagkabasag ng mga bintana nito. Bago ito, nag-anunsyo na rin na ang barko ng Chinese Navy na umano'y live fire exercises na nagdulot ng takot sa mga mangingisda. Muling iginiit ng Pilipinas na ang Bajo de Masinloc ay bahagi ng ating teritoryo at sakop ng soberanya ng Pilipinas.
At yan muna ang ilang maiinit na balita. Magbabalik ang Balisong News Patrol.
In the heart of Batangas City, where comfort meets the tropical heat, one name keeps homes and businesses cool and worry-free. Mula sa supply at installation hanggang sa maintenance o kahit relocation ng inyong aircon, one-stop shop ang AFA Air Conditioning Supplies and Services Batangas, where comfort is a top priority. Behind every success they celebrate, it's the hard work and dedication of the employees that make it all possible. They have rendered service to multiple businesses and homes, ensuring a quality work. Walang stress, because they will handle the rest. Reasonable prices. Trained AC technicians. Book your service within minutes. Service schedule within 24 to 48 hours. And with service warranty. Kaya naman, rain or shine, kung gusto mo ng aircon na legit ang lamig, pero hindi mahal, AFA ang iyong mapagkakatiwalaan. Here at AFA, your comfort is top priority and meets quality. Presko, pulido, panalo. AFA Air Conditioning Supplies and Services.
AFA, tara na, presko at malamig.
Venomart Batangas City, where we design your style. Everything is elevated with Venom Art Batangas City. We have dedicated and talented team to ensure a quality t-shirts and jersey sets. Looking for exceptional t-shirt printing? Contact us now at 0995-214-8443 or email us at venomartbatangas@gmail.com. Located at Gerison Commercial Plaza, P. Herrera Street, Barangay 6, Batangas City. For inquiries, you can visit Facebook page at Venomart Batangas City.
At nagbabalik ang Balisong News Patrol para sa iba pang balita. Gumawa ng kasaysayan ng Alas Pilipinas matapos maging unang kampiyon o kampyong Pilipino na nakapagwagi ng FIVB Men's World Championship matapos silang talunin ng Egypt sa Pool A matchup assignment sa 2025 World Championship nitong Martes. Natalo ng Alas Pilipinas ang world number 22 na koponan ng Egypt sa score na 29-27, 23-25, 25-21 at 25-21. Nagwakas ang laban sa monster block ni Mark Espejo na nagtala ng 13 o 13 puntos habang pinangunahan ni team captain Bryan Bagunas ang opensa sa kanyang match high 25 points. Kumamada rin si Leo Ordiales ng 29 o 21 na puntos sa 61% spike success rate. Sa panalo, umangat ang Pilipinas mula sa world number 88 patungong number 77. May tig-iisang panalo at talo ang lahat ng koponan sa Pool A, kaya't magiging do or die ang laban sa Huwebes ng Egypt kontra Tunisia at Alas Pilipinas laban sa world number 14 na Iran. Bagamat mas maraming errors ang Pilipinas, bumawi ito sa spike kills, aces at kill blocks. Ayon kay Ordiales, malaking tulong ang kanilang adjustments na matapos ang pagkatalo sa Tunisia. Muling haharapin ng Alas Pilipinas ang mas matinding hamon upang makapasok sa round 16 ng prestihiyosong torneo. Samantala, ipinag-utos naman ni DILG Secretary Jonvic Remulla ang deployment ng 50,335 Philippine National Police personnel na nakatakdang sa malawakang protesta sa September 21. Ayon kay Remulla, ang mga pulis ay itatalaga sa iba't ibang lugar para sa police visibility, traffic management, checkpoints, border control at bilang standby unit upang matiyak ang kaayusan. Dagdag pa ng kalihim, suportado ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang karapatang magprotesta laban sa katiwalian. Handa rin aniya ang PNP na tumulong sa mga grupong kukuha ng permit para sa kilos protesta. Inaasahang gaganapin ang mga pagtitipon sa Luneta Park at EDSA sa araw ng protesta. Inanunsyo naman ng Land Transportation Office o LTO ang nasusunod ito sa direktiba ng Department of Transportation na nag-aantas mga opisyal ng ahensya na sumakay sa mga pampublikong transportation kahit isang beses kada linggo. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, ang polisiya ay isa umanong magandang feedback mechanism at back-to-basic approach na magtitiyak ng konektado ang mga opisyal at aktwal na kalagayan ng transportasyon sa bansa. Dagdag pa niya, makakaasa umano ang DOTR na kanilang buong susuportahan at pakikiisa sa inisyatibang ito ng ahensya.
Base sa nasabing direktiba na inilabas ng DOTr nitong Lunes, saklaw nito ang lahat kabilang na ang mga regional directors at district officers ng road at rail sector. Kinakailangan ring magsumite ng mga larawan bilang patunay na sila ay nag-commute at rekomendasyon para makapaglatag ng mas epektibong solusyon para sa sistema ng transportasyon. Samantala, kaninang umaga, kumasa sina LTO Assistant Secretary Mendoza II at Executive Director Attorney Greg Pua o Pua Jr. sa pagko-commute mula sa kanilang tahanan papunta sa opisina ng LTO. Nakatakda rin umanong maglabas ng LTO ng panibagong utos upang saklawin din ang mga hepe ng distrito at satellite offices ng ahensya. Dumako naman tayo sa ating ulat panahon. Patuloy na tinatahak ng Tropical Depression na Marisol ang direksyon patungong Northern Luzon ayon sa pinakahuling update ng PAGASA ngayong alas 5 ng hapon. Huli itong namataan malapit sa Cabugao, Apayao, mayroon itong maximum sustained wind na 55 km per hour at bugso hanggang 90 km per hour at kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 20 km per hour. Dahil dito, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa maraming lalawigan kabilang na ang Batanes, Cagayan, west at northern portion ng Isabela, northwestern portion ng Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Nakataas din po ang signal number 1 sa northern portion ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Ayon pa sa PAGASA, posible umano itong maging isang tropical storm bago tuluyang lumabas ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga o hapon. Samantala, dito naman po sa may Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan po natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm, bunsod naman po yan ng southwest o southwest monsoon o habagat. Habang sa nalalabing bahagi naman po ng bansa, makakaranas po tayo ng partly cloudy to cloudy skies na may isolated rain showers o thunderstorm dahil naman po sa localized thunderstorm. Samantala, isang low pressure area o LPA sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay ganap nang naging isang o tropical depression na. Huling namataan ang ito sa silangan ng Virac, Catanduanes at gagalaw patungong west-northwestern sa bilis na 10 km per hour. May maximum sustained wind ito na 45 km per hour at bugso na 55 km per hour. Ayon sa PAGASA, posibleng mag-develop pa po ito sa mas malakas na kategory ng bagyo bukas ng umaga. Sa ngayon, patuloy pa rin minomonitor ng ahensya ang dalawang tropical depression. At yan po ang ating ulat panahon. Palagi po tayong maging informed, mag-ingat at maging alerto, mga kabalisong.
At yan ang mga maiinit na balitang nakalap ngayong araw, hatid pa rin po yan ng Balisong News Patrol. Mga balitang may katotohanan at kabuluhan. Para lagi kayong updated, tumutok lamang dito sa Balisong News Patrol. Hatid pa rin po yan ng Balisong Channel tuwing Lunes hanggang Biyernes. Maraming salamat sa pagtutok, mga kabalisong. Ito muli si Diana Rupan. Magandang hapon, Pilipinas.